So, what's up mga kahabi? <clears throat> Merong naligaw sa atin na isang Parblue na parang cat. Yan, no? Yun, no? Sana yun. Ayan. At yan na nga. Is, uh, galing ako ng palengke. Sabi ng aking misis, meron daw magandang ibon na lumapit. Yan, no? Kung sinong may-ari nito dito sa malapit sa aking area, no? Ang problema lang, walang ano, ring. Ayun, no? Ayun yung kalbo. Ayun, no? Ayun, no? <laughs> By the way, yung nag-video pala niyan yung aking misis. Ayan. Kasi huhulihin ko nga siya. Pero ang tagal ko bago nahuli yan, mga kaibon, ano? Ayan, mga kaibon, ano?
Hindi siya kita.
Ayan, mga kaibon. <laughs> Bago yan, ano, mga kaibon yan.
Doon ka sa kabila.
Medyo mahaba-haba pala yung video na to kasi ang tagal ko nga siyang nahuli.
May hawak. Ayun sa gilid sa taas.
Stop muna natin.
Doon sa ilalim mo dukutin.
Ayan. So, ayun siya sa likod.
Ano?
Ayun siya sa likod, mga kabi. Ano ba to?
Ayun pa rin, ayun oh. Baka masima mo.
Um, ayun, oh.
Ayun oh.
Ala, ayun, lumipad na naman dun sa kabila.
Daddy, ang ganda. <laughs>
Maganda pa naman yung pagka-parblue niya, no? Kahit normal siya.
Baka kasi nagbabalik sila dito.
Ay, malay ko ba? Baka may ano to, may kargang danpalo, di kaya
Na nandun yung mga nawala ay. Ayun na, Daddy, ito na. Ayun, ayun. Ayun, ang galing.
P F, no?
Magpahuli ka na, dali.
Nunak, nunak. Huwag mong ganyanin, masira yan.
Ito ba dito papasok?
Ayan. Ang tagal niyan mahuli. So, i-cut na lang natin siguro yung video na to, no?
Tignan mo yung tsura, oh, ang cute.
Para <clears throat> or manood muna kayo dyan.
Ayan oh, gutom nga siya. Hmm.
<laughs> Tagal kasi nito mahuli itong ibon na to, mga kahabi.
Pahuli ka na, dali na.
Pakita mo ako. Hindi nga ano pangulo.
Mga kahabi. Ayan. Salita pa siya dyan.
Ang dara ko.
Mahuli kaya yan dyan.
<laughs>
Ang liit ng butas ng ano mo, pang salo mo.
Dito ka, Han, baka mabangga dyan sa ano.
Silo pala. Salo.
Ayun.
Ah, nakatingin pa siya sa nagbibideo. Oh, nagbibideo. Maganda tong nagbibideo na to ah. Ayan.
Try mo nga lagyan dyan sa iba, sa lapag dyan, oh.
Sumalapit ko na nga siya mahuli.
Ay, lalapit siya.
Pero matagal pa yan.
Ayan, lagay mo dyan.
Ha!
Gutom yan, oh.
Pastilan. Ay, nak!
Yan na.
No, no, nak, no. Sasabog yung ano, Sprite. Merong makulit na bata dito sa aking
Mahuhuli mo siguro ito ng kamay lang.
Kamay mo.
tabi.
Parang ang la, ano lang niya, mabait.
Hmm, may lamok pa.
Di ba ito si ito nga?
Ayan na.
Nangangagat.
Ayun na sa kabila.
Hindi, hindi ka naman makita dyan. Nagbo-voice over si daddy. Hmm, nasa na yun? Nasa na?
Ayun na. Parang nakabidyo dun, wala na pala.
Nasa na yun? Ay, yun. Lumipad. Ayun. Doon sa ating mga yellow balls.
Patayin ko na.
Nagpunta.
Yung isang kala si Glycel. Ah!
Ayun, nandun si daddy. Naka-sombrero kasi makita yung kanyang panotski.
Try mo lagay sa palad mo, tapos ano, gano'n mo sa kanya, baka humapon.
Tapos here.
Opo.
Tapos yan, Daddy.
Ayan o, nang ano nga, nagkukuto.
Ay, lagi mo dito, Daddy.
Ayun siya, oh. Inuukoy-ukoy niya, oh. Oo, tingin-tingin pa siya sa taas. Oo, oo, oo. Tingin-tingin pa siya sa taas, oo.
Pababa, pababa.
Asan na kaya?
Ayan na.
Ayun, bumaba.
Saan na pandakop mo?
Tapos bait dito, Daddy.
Bumaba siya, opo.
Ayan na nga ang pandakop mo.
Tapos bait dito, Daddy, sa gilid dito.
Ilalim.
Opo, opo.
Kaya.
Subo mo na ito para...
Iikot na naman yan. Kanina lang yan.
Yan kasi mga kaibon, no? Tayo ay
Hi.
Parang nga.
nag-iikot habang nagpapakain ng bulinggit dito.
Gamay na wala tayong mga ganyang ibon. Pero parang bata pa.
Very good, ah. Oh, dali, ulam. Ulam.
Ah, I'm too.
Very good.
You're the
At yun na nga, no? Ayun, no? Ayun, sana yung ating dagit nandun sa likod.
Dapat na nagawa ka ng ma- mas malaki niyan, ano.
So, ikakat ko na lang tong ating video mga kaibon, ano?
Ayun o, nagpunta ito.
Kasi ma mahaba masyado tong video na to.
Talas nga ang mata ng ibon.
Nandun siya sa likod, oh, yun, oh.
Ayan na, pupunta dyan sa area. Mga mandadakot.
So, ayan. Nagpakita na naman yung kalbong tisoy. <laughs> Siga pa ang mata ng taong to. Mukhang hindi magpapahuli ng buhay.
Daddy Hoye? Hoye.
<laughs>
Ha? Tama. Daddy Hoye.
Excuse me po.
Ayun.
So, ayun, ayun siya sa likod mga kahabi, oh.
Makakuha yung
Doon sa likod yung ano, yung lamok dito, ah. Nangagat.
yan, dyan dapat. Tapos ilagay mo kahit sa gilid.
Nak, huwag mong ganyan eh, nak, masabog yan.
Asan na yun?
So, ang ingay na nga natin habang tayo ay nag-voice over dito kasi merong makulit sa ating tabi.
Mahuhuli mo naman agad parang bata.
So, ayun na nga. Nahuli na natin yung ating dagit, no? Ayan. Di ko alam kung paano siya hulihin. Sa tingin ko isa siyang Parblo na kak.
Parang dito galing din tong ano na to. Parang sa akin din to galing. May ganito ako dati eh. Si Siyangkak na Parblo. Ang ginawa ko ay binuksan ko to. Tong pop tray na to. Then dito ako nagpwesto sa baba. <laughs> Galing ako dun. Uh, ganyan, padandaan ako dito. Tas nung dito na siya, pumasok doon. Wala na, wala nang kawala. Masyado. Ah, meron kayong Parblo na nakawala dyan. Kaya lang, wala siyang leg band. Sa tingin ko, dito din to galing sa akin eh. Nakawala dun kay boss, ano. Ano. Ilagay muna natin siya dito. Sa gilid para... Oops, natapon pa yung tubig niya. Okay. Diyan muna natin siya ilagay. Ayan. Yung ating dagit. Naligaw dito sa ating ibunan.
Ah, sabi ko papakainin niya, lechon.
Ayun lang.
Sabi ko mamaya na pagkaluto.